Pebrero 7 at nandito naman po tayo sa tahanan ni Nanay Nenita Valeroso. Siya po ang presidente ng Senior Citizen dito po sa Tampac 2-3 at siya rin po ang collector. Magandang hapon, Nanay.
Magandang hapon po.
Ayan. Hihingi po kami ng suhesyon. Ano po, bilang kayo'y collector at Pangulo ng Senior Citizen dito sa Tampac 2-3. Kaugnay po doon sa Damayan ng OSCA, kung sakasakali pong bubuuin muli, itatayo muli, ano pong mga bagay na maisasuggest nyo na dapat gawin ng isang collector?
Ang masasabi ko lang po, sana lahat ng collector, mga good payer at talagang ano siya, honest siya sa mga kinukolekta. Lalo na sa pagre-remit sa opisina, dapat i-remit lahat ang koleksyon.
So, honest at talagang nakapag-remit buwan-buwan.
Opo, basta may namatay.
Oh. Eh, paano po kung meron talagang mga miyembro na hindi makabayad? Anong gagawin ng collector?
O, yung iba kasi, iniiwan yun. Ganun pa ang gawa nila sa kon eh. Iiwan yung mga hindi nakabayad. Pagkatapos yung mga nakabayad siyang ire-remit. Pero ako, sa mga membro ko, dahil kakaunti, ang ginagawa ko pagka magre-remit ako, inaabonohan ko yung mga tao ko para malinis.
Yung pong hindi nakakabayad, inabonohan nyo.
Opo, ganun.
Eh, paano kung sakasakaling namatay yung inabonohan ninyo? Paano yung utang niya sa inyo?
O this, siyempre sa akin muna iaabot yung pera. Pagkatapos, iaawas ko doon sa namatayan, yung inyabono ko.
Yawas. Alam po ng mga beneficiary na may pagkakautang sa inyo.
Alam po. Kasi sinasabi nila pagka maniningil ako, abonohan mo muna.
Ayun.
Ganun po ang usapan namin.
Opo. So, ilan po ba yung kasapi ninyo rito?
Bali, ilan na lang po at marami nang namatay.
Opo.
Bali, 1, 2, 3. Apat na lang po yata.
Apat na lang. Oo. Kung sakasakali po, bubuin itong Damayan ng OSCA, may hikayat nyo pa po ba uli sila?
Eh, hindi ko po masabing oo at lalong hindi ko rin masabing hindi. Pero kung ako lang, gusto ko sanang mabuo uli. Dahil yung isang membro, halos hindi lang 10,000 siguro niya naiabono ko doon. Doon ako nasubo.
Ayan. Okay po. Baka meron kayo nais sabihin sa pamunuan po ng Damayan ng OSCA.
Eh, sana mabuong muli para ang mga membro lalong magtiwala para wala nang agam-agam.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din po.